<laughs> Hi guys, magmumukbang kami dito sa karinderya. Kasama ko si Ate Monique. Ayan, tapos kakain kami ng Shanghai at saka Lomi. Ihahatid sana namin kay Ate Arlene ito, kaso
Wala.
wala naman, walang tao, di ba? Kaya ano, hindi namin naibigay.
Mamaya na lang, mamaya ulit, balik tayo.
Babalik tayo? Babalik tayo?
Pag di pa may antukin, kung hindi, di bukas na.
Babalik na lang kami.
Maaga.
Anong drinks? Alam, ang dami yung lomi. Ang dami yung lomi.
Ano? Hindi natin yan
Magdi-dinner pa tayo.
Hindi na ako. Tutulog na ako.
Ang sarap kumain ng lomi mga kalisan tuwing ganitong malamig ang panahon. Kaya ito yung mga kinakain tuwing holiday season, mga kibrang, di ba lang?
Sobrang balangyuta na wala namang lupa.
So tikman natin yung ano, yung Shanghai. Ayan. Gusto ko pala magpasalamat sa nagbigay ng ayuda sina Felisa Samba at saka si Kiara. And syempre, malapit na ulit kaming ano, mamalengke ni Mama Kat Melissa ng kanilang mga cat food. So, bibili tayo ulit doon sa harap ng palengke. Doon ulit kami bibili kasi malapit nang maubos ang kanilang abasto na pagkain. So, maraming maraming salamat sa mga patuloy na nagbibigay sa aking GCash para sa ating mga maintenance ng ating mga four babies. Ayan mga kalisan, thank you, thank you so much and Merry Merry Christmas po sa ating lahat. At mayroon akong kasamang Josa. Josa from Catarman, Samar, ang nag-iisang hasyendera ng Catarman, Samar dahil malawak ang kanyang pananim na mga niyog na inanod sa baha.
Oh my goodness, that's true. Inanod sa baha.
So pagdating niya dito, umiyak siya dahil walang natira. Mga kibrang, di ba lang yuta? <laughs>
Oh, hindi pala sa'yo. Ano pala?
Ha? Hindi nakita ko nga ganyan kalaki. Lomi, ano yan? Ay, baka special yun. Grabe, hindi ako makaregister. Sana makaregister ako.
Saan mo ka rin? Pwedeng pahingi ng isang ganito. Thank you. Grabe, ang dami yung lomi nila. Oh. Pag mag-isa ka lang, hindi mo mauubos. Diba? So, may topping siyang gano'n. May topping siyang, ewan ko ano itong toppings niya.
Huwag ka na doon. Tara.
Chara. So, wait lang kasi inutusan ako ng aking amo.
Kumuha ka ng score.
<laughs>
And then, I will get this me your kalamansi for you and this one for you.
Kukuha ng, lalagyan ng ganyan. Lalagyan ng ganyan. Hindi na. Thank you. Ayan. So, ang aking bisita ang kumuha ng aking kutsara. So, ano ang gagawin natin dito? Ihalo lang natin na ganyan. Oh. Ay, ang lapot niya, oh. Ang lapot-lapot yung ating lomi. Ayan, guys. Magkano ang lomi nyo dyan sa mga kalisen?
So, pati ko pa.
Magkano ang lomi?
Isa tayo ko.
Oo. Coke? Coke ba?
Hmm.
Matagal na akong hindi kumain ng lomi. Simbang gabi na bukas, mga kalisen. Simbang gabi na bukas. Grabe kalapot niya, oh. Mayroon siyang repolyo, mayroon siyang itlog, mayroon siyang toppings na hindi ko alam kung ano itong toppings niya. Kasi nakakahiya din pag hindi natin busugin ang ating bisita galing pang ano, galing pang Samar. Ayan, oh. Tapos yung carrots. Kuha ko ng sabaw.
Sa amin.
Saka dalawang ko.
Yan.
Dalawang ko.
Sa'yo na yan. Ayan guys, kain tayo mga kalisen.
Hoy, mga kalisin, madami pa ito ha.
Ha? Ala, wag masyado.
Alam mo naman.
Ay, tama na ate.
Huwag na.
Uy, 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 ala, uy. Hindi ko maubos ate. Hindi ko
Dami pa ito ha.
Grabe naman, oh, hindi ko maubos.
Ate. Bawasan ko pa ito.
Uy, hindi na. Sa'yo tong atay.
Ay, hindi, ayoko ng atay.
Ay, hindi pala atay.
Baka maya may atay ah.
Ha?
Baka may atay ah.
Atay, ah, ano yun?
Baka tumama sa atay.
Mm. Ay, ang sarap. Ay, ang sarap. Ang sarap mga kalisen ng ating ano. Ang sarap niya.
Hindi ka ba kanin?
Ay, wala pong kanin.
Wala kaming kanin.
Sorry, wala pong kanin.
Coke.
<laughs> Pinag-order kami ng dalawang kanin, mga kalisen, kibrang palang yut. <laughs>
Sabi ko, wala kaming kanin.
Ayan. Ay, ang in-order namin mga kalisen ay isang lomi lang at saka Shanghai.
Kakain lang namin kanin.
Kaya nagulat kami may kanin na parating. <laughs> Sana'y tinanggap na lang namin mga kalisen. <laughs> Charot lang.
Uy, sila Mountain Dew daw, Mountain Dew.
Pasensya na kasi parang na-absent-minded yung ate. <laughs> Hindi, napagod siya kasi maghapon.
Hindi, maliit kasi ang boses ko. Kala ko sabi ko, Coke, kanin.
So, ayan na yung ating ano, yung Coke natin na sobrang napakalamig. Tapos ang sinabi namin yung maliit pero malaki. <laughs>
Wala na bang maliit dyan? Hindi na.
Wala na ba mas malaki kamo? Ala, sobrang lamig. Ubo eh. <laughs> May lomi ba sa Samar?
Meron.
Maraming lomi.
Wow. Yun po.
Mm-mm. Ah, may liempo. Gusto ko tong timpla ng yung lomi nila, hindi siya ano. Ano kaya ito? Hmm? Kikiam pala. Kikiam.
Ito na ako.
Kikiam pala.
Kikiam pa pala.
Kikiam pala siya, hindi siya ano. Ang sarap nitong ano, lomi. May lomi na parang mapait-pait siya. Ito hindi. Sakto lang yung ano, yung linamnam niya. Hindi siya maalat. Pero nang hinayang ako sa kanin na binigay nila na hindi ko tinanggap. <laughs> Ngayon, itry natin ito.
Hindi na natin maubos yan.
Itong ano, bagong luto talaga. Bakit naman ang puti natin sa ano, oh?
Wala naman yung ano nila. Wala.
Napaso ako.
Wala pa siyang tissue. At saka tissue. Panapkin.
<laughs> Oo. Hindi, parang na-absent-minded yata yung ano kanina pa. Kain tayo mga kalise.
Ano tayo mga guys? Mga kalisin, mga kaibigan, mga kaamigo.
Paamigo ka, amiga.
Itong merienda namin ngayon, ito pa hanggang dinner na to.
Oh, baka hindi na ako kakain. Pagkape na lang ako mamayang gabi. Kasi naudlot yung aming pagbigyan ng regalo. Baka pagbalik namin doon mamayang gabi, pakainin kami.
Nahanap ko yung tissue niya. Tissue.
Tawagin niyo.
Saan ba?
Ang sarap.
Ano yung kumakain na? Bago.
Maanghang. Subukan nga natin lagyan ng ano, kalamansi.
Ako nilagyan ko.
Nilagyan mo ng kalamansi?
Yeah.
Kikiam pala ito.
Lalo siyang sumarap. Usually, yung mga lomi ay, ang patok na patok talaga yung lomi, yung sa Loming Batangas. Oo, Loming Batangas hanggang ano na, nadagdagan na yung iba't ibang timpla ng lomi.
Pero doon sa Batangas, Laguna, hindi ganito.
Oh,
Iba doon, pero
may lomi din sa Laguna?
parang malabnaw, hindi ganito na maano yung sabaw.
Ah, mas malabnaw yung sa Laguna. Mm.
Ito parang may gaw-gaw.
Ah, di ba Laguna?
Parang sabaw lang doon, parang sabaw lang.
Oh, di ba Laguna, yun yung ano, number one na nagpasikat ng lomi?
Tapos may mga, ano pa doon yung sabaw ng kambing ba yun? Papaitan.
Ah?
Bindugo. In-order nila. Halo-halo yung laman loob.
Ay, ayaw ko yung laman loob. Mm-mm. Gusto ko naman yung kambing, kaso ayaw ko yung may laman loob, pati yung baka. Masarap itong ano niya. Masarap itong timpla niya talaga, guys. Sarap.
Ay, hindi pa yan kasi.
Ah?
Hindi pa.
Oh, yun yata yung tissue.
Kuha ko.
Mm. Mm. So, ayan mga kalisan, dahil hindi namin naubos yung Shanghai, ayan, iti-take out na lang namin kasi yan na yung ulam namin ngayong gabi.
Oh.
<laughs> Charot.
Sure.
So, ito yung ano natin, guys.
Yung TikTok.
Take out. <coughs> Inubo na ako sa ano, napakalamig ng ano, binigay ni Kuya na Coke. Ayan guys, hope you enjoy watch our video, and if you haven't yet subscribed on my YouTube channel, please don't forget to like and share and hit the notification bell to update you more videos. And you can also visit our Facebook page, Unofficial YANNI Vlog. Like, comment down below, and share this video. Muli, ito si Dayani, ang Reyna ng Tahanan. Bye mga kalitan, hope to see you again on my next vlog.